Yo, what's up?
Hello guys, tara guys, samahan nyo ako magpa-swap ng guitar sa rollerblade. So ngayon guys, kukunin ko na yung guitar. And ayan, kinuha ko na yung guitar. And ayan, jiniper ko na yung guitar at nilagay ko na sa lagayan. And ayan, tapos na. At ito, kinuha ko na nga yung rollerblade ko at isusuot ko na to. And ayan, o diba? Ang galing. And ayan, pinas forward ko muna para naman mabilis. Sheesh. And ayan, tapos. O diba, ang bilis. Ang bilis talaga. Kaya tara, let's go. Paalis na sana ako, kaso may gustong sumubok kaya pinasubok ko yung guitar ko.
For a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the world to survive.
At ayan na nga guys, nasa labas na ako at ay dala-dala ko ng guitar, o diba? Oh ayan, nagpa-flex pa ng mukha. Grabe naman, mukha naman kengkoy. Let's go. Sumabit pala ako dito sa tropa ko kasi papunta daw sila ng Litex. And ayan, sumabit ako at ayan, dito na agad ako sa Litex. O diba, ang bilis, ang bilis talaga. Naka rollerblade ako eh. Pero sorry talaga dito sa guitar ko, papaiswap ko na ng rollerblade. Sorry talaga guitar, mahal na mahal kita. I love you, mama, chup chup. Pero hindi ko inakala na may motor na magbubusina sa akin. At ayan nga guys, nandito na ako sa ukay-ukay dito banda sa market. And ayan, tenenenen. So dito guys, nagpi-picture-picture muna ako dito, pero di ko alam naka-video pala, ha. At dito naman guys, paakyat na ako ng overpass. Kaso nga ang bagal ng nasa unahan ko, nainis nga ako dito eh. Sabi ko, ang bagal mo naman te, di joke lang. And ayan, malapit na ako, nandito na nga ako sa, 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 sa taas. O diba? And ayan, grabe naman, dami mga sasakyan. Ang unti lang pala kasi minsan ang dami, sobra talaga, sobrang dami. And ayan, nagpa-flex muna ako. And ayan, kumakanta-kanta muna ako. Pero ayan, nandito na ako sa baba ng overpass. And ayan, dumiretso na ako. At ayan, nakakita ako ng magandang babae. Pero wala, di ko pinansin kasi pogi ako eh. Sa di nakakaalam guys, kaya ko pala gusto ipaswap tong guitar na to kasi nga papaiswap ko to sa rollerblade kasi nga paparent ko kasi yung rollerblade kasi nga ang dami kasi nagkakagusto eh ng mga bata mag-rent. And ayan, nandito na nga ako sa tindahan ni Kuya. At ayan, papasok na ako. Ang ganda ng pagsiselfone ni Kuya, busy busy siya. At ayan no, yung rollerblade na gusto ko, yung feel at saka yung pink. Yan yung papaiswap ko kay Kuya. Dalawang skate at saka isang guitar. O diba di na ako lugi dun eh. Kasi mura lang naman bili ko dyan sa guitar eh. Trinay pala muna dito ni Kuya yung guitar kung maganda ba. And ayan, solid naman daw. Maganda rin naman daw yung tunog.
Ito ba? Ito?
Kinuha na pala ni kuya yung gusto ko na skate. And ayan yung fila at saka yung pink na ano skate. And ayan, may pa like pa si kuya, sana all. And ayan guys, paalis na ako. Pero di ko inakala na uulan ng malakas kaya napahinto muna ako. O, di ba guys, ang lakas ng ulan, este, sakto lang pala yung lakas. Pero ayan nga guys, grabe nga yung ulan guys, pero okay lang yan, kakayanin natin yan. At ayan, nandito na nga ako sa taas ng overpass at pababa na nga ako. Pero hindi ko alam kung bababa pa ba ako kasi nga malakas yung ulan at baka maulanan yung cellphone ko. Pero okay lang yan, kakayanin natin to. Nandito na pala ako sa ukay-ukay dito sa market guys. At ayun, doon na nagtatapos ang ating video. At baka naman guys, papitik naman ng follow dyan. Baka naman. Thank you.